Bilang isang estudyante sa Tagoloan Community College or T C C, ay hindi maiwasan na maging kapos sa lahat ng gastusin, lalo na kung ikaw mismo ang nagpapaaral sa iyong sarili. Ang pag-aaral ba sa kolehiyo ay mahirap? Makakapag-aral ba kahit walang financial support mula sa mga magulang? Ang pagiging madiskarteng tao ay nakakatulong sa ating sarili, lalo na sa ating mga magulang, sapagkat hindi na nila kailangan masyadong mag-alala sa ating mga pang-araw-araw na gastusin. Sa gitna ng mga hamon ng pag-aaral, natutunan natin ang kahalagahan ng pagsisikap at diskarte. Napakahalaga na marunong tayong magsumikap, maghanap ng alternatibong paraan upang kumita. Tulad ng pagkuha ng part-time na trabaho o pagbebenta ng produkto, kagaya ko. Nagbebenta ng munchkin sa loob ng classroom alang-alang sa mga gastusin sa pamasahe, pagkain at mga bayarin. Mahirap ang pag-aaral sa kolehiyo sapagkat nangangailangan ito ng financial na suporta, physically at emotionally mula sa mga taong nakapaligid sa atin, mga magulang, kaibigan at minamahal. Hindi madali ang pagiging kolehiyo dahil dito ka susubukin kung gaano ka katatag at matapang. Makakapag-aral kahit walang suporta sa mga magulang hanggat may paa, bibig, kamay at mata ka at sabayan mo ng pagdarasal, kakayanin. Dapat maging madiskarte lang sa buhay, kahit sa mga tuwing gagala kami ng aking mga kaibigan ay kaya namin pumunta ng walang ilalabas na pera. Diskarte at tiyaga, sabayan ng pagdarasal, lahat kakayanin. Ang mga karanasang ito ay nagiging pundasyon ng ating pagkatao. Habang patuloy tayong nagsusumikap, natutunan nating pahalagahan ang bawat sentimo at hirap na inilaan para makamit ang ating mga pangarap. Sa bandang huli, ang pagiging madiskarte ay nagdudulot sa atin ng malaking pakinabang, hindi lamang sa pagtatapos ng pag-aaral, kundi pati sa paghahanda sa mga hamon ng buhay. Ang bawat pagsubok na ating pinagtatagumpayan o pagtatagumpayan ay patunay na ating lakas ng loob at kakayahan. Tunay nga ang madiskarteng estudyante ng T C C ay isang simbolo ng determinasyon at tagumpay.